Handa ang Lungsod Valenzuela sa anumang sakuna. Bahagi ng pagiging handa ng ating lungsod ay ang pagkakaroon ng mga disaster relief pack para sa pamilyang Valenzuelano. Ang relief pack ay naglalaman ng food pack, comfort kit at family kit, mga kagamitan na kabilang sa ating pangunahing pangangailangan. Ang mismong disaster kit bag ay gawa rin ng ating kapwa Valenzuelano na nakakatulong naman sa pagbibigay ng dagdag na kabuhayan sa lungsod. Sa panahon ng mga kalamidad ay maaaring biglang mawala ang mga bagay na mayroon tayo. Ang pamamahagi ng Disaster Relief Pack ay isang simple ngunit napakalaking tulong para sa mga apektado ng sakuna. Ito rin ay isa sa mga nagpapakita na maging sa panahon ng mga kalamidad ay hindi iiwan ng ating pamahalaang lungsod ang bawat miyembro ng pamilyang Valenzuelano.